Maraming negosyo, lalo na ang mga M S M Es, ang pinadapa ng pandemya. Isa rito ang negosyong souvenir items at handicrafts ni Juveline sa Pagudpod, Ilocos Norte.
Sobrang laki po yung impact ng ano po ng pandemic sa amin talaga.
Mm.
Nawala ng turista, walang hanap buhay.
Mm.
So nagpapasalamat talaga pa rin sa Panginoon kasi challenge sa amin.
Mm.
Pero dahil sa challenge na yun, naging matapang po kami.
Mm. Dahil meron po kaming ipapamigay sa atin pong lucky sharer for days video. So maraming salamat po sa mga nagmamine. Alam po namin, uh, marami pa po kayong gustong makita.
Umalalay sa kanilang pagbangon ang Sustainable Livelihood Program ng D S W D.
Marami pa po kaming i-flex.
Dito'y nabibigyan ang mga M S M Es ng cash assistance na abot sa fifteen thousand hanggang twenty thousand pesos.
Opo, ma'am. Actually, isa po tayo sa mga sumagot sa hamon ng pandemya dahil nung pandemya po, ma'am, nagbibigay po kasi tayo ng uh, livelihood assistance grant sa ating po mga benepisyaryong naapektuhan nung pandemya, yung mga nagsara ang tindahan, uh, tapos yung mga nawalan ng trabaho. Isa po sa mga tinulungan natin yung mga, mga ganitong tao, ma'am. Ay nakadepende pa rin po yan, ma'am, doon sa pangangailangan ng negosyo or nung trabaho po na ina-applyan nila, ma'am. Kung sa negosyo kasi, ma'am, depende pa rin yan talaga kung magkano ba yung kailangan nilang kapital.
Ah, malaking tulong po sa amin, lalo na po sa akin, sa craft namin.
Mm.
Ah, nakaga, nakabili po kami ng machines, additional machines, para ma more on innovation sa products namin.
Hmm.
Tas napaganda namin at ngayon po, nandito kami sa
Kwalifikasyon nito ay dapat kabilang ang mga negosyante sa mga poor households o kaya'y miyembro ng four Ps na nais magsimula ng negosyo. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang tulong na hatid ng D S W D Region one.
Yung blue na lang po yung ano available.
Available.
Ma'am,
Magkano po, Ma'am Carmi? two hundred fifty pesos po ang ating laptop bag.
yung laptop bag.
Pero kung
Yan.
Ang mga produkto kasi ng mga M S M Es ibinebenta mismo ng mga kawani ng ahensya online sa pamamagitan ng live selling.
Kung ang tinutukoy niyo po ay yung mga ibang products, ay nasa comment po yung mga prices and other products.
Uh, isa po ito sa mga social marketing strategy po natin ng S L P para po mas mapayabong pa natin ni ma'am or matulungan pa natin yung mga benepisyaryo ng programa upang mala- mapalawakin yung mga naaabot ng mga produkto ng ating po mga benepisyaryo, ma'am. Benepisyaryo, ma'am. So actually, ma'am, ito nag-rise uh, up ito during pandemic kasi, ma'am. Di ba hindi pwedeng magtinda, walang mga trade fair, mga ganon. So isa po sa mga strategy po na naisip natin sa ating kagawaran ay yung pag-online live selling.
ang gaganda ng mga prints niya. Hindi lang siya basta-basta na gold.
Yes.
ten pesos lang to ha.
Lahat ng orders ay dadalhin ng mga negosyante sa mga opisina ng D S W D sa kada probinsya sa rehiyon para agad na maipadala sa mga nag-order. Sa ngayon ay nakaschedule ang kada probinsya sa Region one para sa pagtatampok ng kanilang mga produkto sa live selling ng D S W D.
Pot holder. Yan, malak maluwag.
Ay, maluwang siya sis ha.
And also, may another pocket sa loob.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Ay, feeling ko pwede dyan yung mga tablet sis, di ba?
Yes, kapag
Kasi di ba, nagta-